Mga kulaog, magandang umaga sa inyo lahat. May gagawin tayong customer. Boss, dito ko muna, boss. Dito muna tayo sa kay sir. Ang una, ito mga una nating customer nung galing New Year. Ano to, boss? Tahimik naman nung bago mag New Year.
Ay, ganyan na po talaga yan.
Ah, ganyan na talaga.
Talaga yan.
Ah, ito na yung motor ni sir. Taga saan kayo, sir?
Cavinti, Laguna, sir.
Yon. Saan yun?
Sa malapit sa Luciana.
Boss. Ah, sige. Boss, pa-start nga ako, boss. Ah, ito yung problema nung kay sir. Ay, mga kulaog, malagitik. Teka lang. Tapos walang minor, ano, sir?
Oo.
Ito yung kay sir. Problema nung kay sir. Kung hindi nyo masyadong rinig, gawa ng tabi po kami ng kalsada, kaya hindi natin masyadong marinig, no? Pero malagitik na ang kay sir. Tapos namamatay, boss. Lalo na sa pag-ulan. Mamaya, update ko kayo kung anong mga gagawin natin papalitan. Tapos dito tayo sa kay boss.
Taga Mataas na Kahoy.
Mataas na kahoy lang pala. Tapos ang motor mo ay nagawa na.
Nagawa na ng mga September.
September, October, November, 4 months. 4 months na. Ah, 3 months. Ah, ito yung tunog ng motor niya. Pre, pa-start nga ako, pre. Boss, pa-start nga ako, boss. Are ang tunog, mga idol. Dining tunog na are. Sigurado aring hindi ko masabi kung <laughs> ba't garne. Ah, kagawa lang pero napakalakas ng tunog, oh. Bagong block, boss. Bagong, ayan, bagong block din na palang palit. Ah, wala tayong magagawa kundi titingnan ulit, kakalasin ulit kasi ano naman, ang lakas ng ingay, oh. Sayang, dapat may Sir, taga saan kayo, sir?
Caloocan, sir.
Caloocan.
Oo.
Ayan si sir, dumayo sa atin, Caloocan. Tayo ulit ang napili. Check natin. Ah, bagong-bagong motor ni boss, oh. Malaga talaga si sir. Hari yung start mo nga muna to. Ito yung motor ni sir. Ang takbo muna. Ayun mga idol, 58,000 na. Mahigit. Ari yung tunog ng motor ni sir, oh. Minor pa lang, malagitik na. Matagal na ba to, sir?
Matagal na yan. Mga 2 taon ng ganyan.
Ah, hindi man nga nangyari ngayong New Year lang.
Hindi naman.
Sadyang ganito na.
Oo.
Ayan, first time tayo magbukas. Check natin yung mga guide, timing chain, shims. Kasi 50 na eh. Mahigit eh.
Titingnan natin yung refresh lang ito mga idol. Hindi natin kailangan overhaul kasi ang tunog niya nasa ibabaw. Tapos dito tayo sa panghuli. Uy, meron ka pala no.
Huwag na, oh.
Sa iyo sir, ay taga saan kayo sir?
Talisay lang po.
Talisay, Batangas na. Naku, kinalas na naman pala. May start pa ba yan pre?
Ha?
Mas maganda makikita na ano eh. Pwede pa ata yan. Start mo nga pre, saglit lang. Bahala ka na.
Ay, lalagyan ko lang ito ng hindi.
Isa lang, kahit yan naman. Yan. Para yung tunog. Nung New Year lang boss.
Hindi po, na medyo...
Matagal na pala mga tunog na to eh. Ba't ngayon lang kayo pumunta? Sige.
Nga ngayon nakapamask ako.
Ayan. Malakas din daw. Putang ina. Minor pa lang. Napakalakas. Sige, okay na yan pre.
Hindi, malakas ang minor eh.
Ari mga boss, ating ano lang. Refresh lang yan. Matagal na pala mga tunog na yan. Ay siguro, ngayon lang nagka-oras ang sila idol or pira. Siyempre, ang pira ay kailangan natin lagi. Hindi naman pwedeng magpagawa na walang pira. Ay siyempre, New Year Pasko, kailangan mo na iunam nila yon. Tapos baka may tira, sa atin na pupunta. Ikaw, Idol. Ay, aring kay Idol. Nagawa na to namin eh. Pinalitan ng white cam. Problema ay tumunog. Ayan, tumunog. Ngayon, naka-manual tensioner. Subukan muna natin na check ang tensioner nito. Kasi pagka manual kasi mga idol, kailangan niya ng mag-maintain. Kailangan i-adjust kasi yan. Kasi ang ginawa namin dito, white cam lang. Ngayon lang umingay. Ha?
Sabi ko sa iyo.
Pero nung unang kabit, wala talaga.
Wala, wala.
Ayan. Adjust lang natin to kung baka kaya sa adjust, baka lumuwag lang ang check. Mamaya mga idol, kukuha ulit tayo ng video kung anong ginawa natin sa mga lagitik, no? So ingay ng motor nila idol. Para malaman nyo kung anong mga pinapalitan.